Okay guys, so naalala niyo po ba yung video ko na spider, yung nagtagalog ako? So, na-full yung storage ko guys, na-full. Na-full siya, na-full. Kaya kusa nag-stop yung video kasi na-full siya. Tapos naalala mo yung sinasabi ko na yung sa Carry an Egg to Player Obby na quiet book. Ito nga pala yung quiet book na gawa ko. So, ito nga pala. So, I know I'm so talented eh. So, ang unang ginawa ko ay nail salon. Ayan, yan nga pala. So, ayoko muna laruin yan. Ayan nga pala yung dentist. Ayoko muna yan. Ito nga pala yung kitchen. Ito yung computer shop. Ito yung ice cream shop. Ala, sorry yung labo ng camera ko. iPad kasi to guys eh. Wait lang. I'm still gonna speak Tagalog. Ay, English na yun. Ayun nga pala yung grow a garden. Ito yung garden. Yes. Tsaka lang ko na lang i-explain. Oh, <gasps> Gino! Tingnan niya, si Gino. Joke lang, di ko yan gawa guys. Bigay lang yan sa kanang classmate ko. Ayun nga pala yung dollhouse ko. Nagagalaw yun, oh. Mami, sabihin niyo, di yan nagagalaw. Ito nga pala, ang last but not least, ay, ako yan. Roblox! Ayun nga pala, nilagyan ko ng heart Roblox kasi I love Roblox. And yun nga pala, Bacon Boy, Bacon Girl. Ito nga pala yung mga pangalan nila. <clears throat> Bacon Boy, Bacon Girl, Lily, Newbies. Newbies. Newbie lang. Newbies. Yung mga gamit nila. Okay, so, ayun nga pala yung bathroom nila. Diyan sila naliligo. Ito yung, ano, towel ni Newbie. Ito yung towel ni Lily, Lily ba? Kalimutan ko eh. Lily. Ito yung towel ni Bacon Girl. Ito yung towel ni Bacon Boy. So, ayun lang. Wala na akong page. So, dahil napakita ko ni Quiet Book ko, ang lalaruin natin ay skincare. So, ang isi-skincare natin ay si Gino. So, mahirap to kasi iPad gamit ko. Kung cellphone, sobrang easy lang. Pero okay lang yan. Kaya ko yan. So, ang first ay kukuhain natin tong mask. Ilalagay natin yun sa kanya. O, diba kita nyo naman, diba? So, ito na pala yung cucumber. Mga. Ito. Napunit ko, wala. Ito nga pala yung cucumber, guys. Alam niyo po ba dati pumunta ako sa restaurant tapos, nasa na?
Alam, nasaan na yung... Guys, kakatili ko na wala na yung cucumber. Tapos napakita ko pa yung mukha ko. Nasaan na? Dami. Ay, ito pala eh. Nasa baba. Sorry guys. Sorry guys kung nakita niyo mukha ko. By the way, tingin naman na nakikita yung mukha ko eh. Ayoko na kasi mag-post-post. Tatamad na ako mag-post eh. Ayun na pala, nilagyan na natin si Gino ng cucumber. At nga pala, nabungi na ako. Nalala niyo na, ano, nabungi ako sa harap. Tapos, yung ano ko, permanent teeth ko, nasa harapan na. Kaya lang nabungi pa ako sa tabi ng permanent teeth ko. O sige, tapos na nga yan. Maliliit na eh. Okay, so yun nga pala guys. Bye-bye na guys. Kasi ano eh. Mga ulit tawag doon? Check ko pa yung video na ginawa ko about doon sa Carry an Egg to Player Obby tsaka yung sa spider. Thank you guys. Sorry hindi na ako nag-upload. Tamad na kasi ako kasi gumagawa ako niyan. Eh, yan yung quiet book. Tapos, minsan nakakatulog ako. Minsan may time ako sa nanay ko kasi nag-aano kami. Ano kasi dati, hindi kami, walang Roblox yung nanay ko. Eh kaya lang yung tatay ko, lagi siyang busy, nagwo-work siya. Eh kaya na lagi siya nalilate sa work, kaya hindi niya na ako nape-play. Pero sa Sunday nape-play niya ako, pero Sunday lang, bukas pa. Eh, sa Sunday, nagsisimba kami. Konti lang nalaro namin. So, yung nanay ko, nag-download siya ng Roblox para maglaro kami ng Roblox. Kasi yung nanay ko, nagwo-work lang naman siya sa bahay eh. Minsan sa Saturday, ngayon na araw na to, Saturday, every Saturday, wala siyang pasok, kaya na nagwo-work pa din siya. Kasi, dagdag pera, di ba? Galing. <laughs> Galing. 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 Okay, so, <clears throat> ayun na, narinig na, natatawa na siya sa akin. Okay, so sige na nga guys, bye-bye na kasi tingnan nyo, haba na, mapupuno na talaga yung Mami, ano nga ulit tawag dun? Mapupuno na yung gallery ko. Hindi na ako makaka-upload ng video. Sa short na lang ako. Eh, tamad na ako gumawa sa short eh. Sige, sige. Bye guys! Thank you so much for watching my videos. And sorry hindi nga ako nakaka-upload, okay? And see you guys next time. Bye-bye!